Mahal sa'yo, nandito ako.
Yun. Sa'yo naman to!
Di ba nagreklamo ka, gugutom ka?
Oo.
Oh, order mo yung ano gusto mo. Pagkain, inumin, drinks, whatever you want, go.
Bakit? Sagot mo dito?
Ang bahala.
High score.
Oh.
Family cake. Uy, paano?
Ay, mo to? Mm. Hindi ka pa mo-order, in-order na kita. Oh. Juice.
Diyos lang to.
Oo.
Grabe naman yan. Sagot mo to?
Oo. Juice, juice yan, juice.
Sagot mo? Eh, ayoko, mainit pa rin yung ulo ko. Gusto ko kantahan mo ako.
Hindi. Tingnan mo muna.
Kantahan mo muna ako.
Tignan mo. Yeah, yun lang.
Tubig, Diyos lang to.
Juice lang yan. Sarap yan.
Sigurado ka, ah?
Oo, sarap yan. <laughs> Ano ka ba? Oh, ano lasa?
Sarap.
Dito, sa HighscoreFamilyktv.
Oh.
Dito mo lang matitikman yung mga ganyang mga juice.
Sarap ah.
Pagkain, papatikim ko sa'yo mamaya.
Di ko pa na-order ah.
Ano gusto mong pagkain?
Kasi bata.
Nakikita ko sa, ano eh, sa, ayun o, sa crispy pata, calamares, o chicken.
Ay, ano nakita mo? Oh, ano pa? Ah, yeah, gusto ko yan. Chicken.
At dami, dami naman yan. Ang gastos mo.
Sabi mo, sagot mo.
Ang dami ko nakikita, oh. Kung ano-ano yung mga iniisip.
Ikaw, pinapunta-punta mo ako dito. Kantahan mo na ako. Anong ginagawa ng ano, nakakanta?
Kakanta ka, oh, tetestingin natin.
Ito naman, saan-saan ako pinapunta?
Sound check. Ah, ano?
Mag-sound check. Sige, sige, sige.
Sound check, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay.
Scam yan, eh. Scam yan, scam. Okay, nakakat ko na yung... Panis ka! <laughs> Ay, patay! <laughs> Yan, yan, yan! <laughs> Galit ka? Galit? Galit? Hoy! Sira mo yung ano eh. Panis ka! Ay, patay! Yun!
Bagsakan dito, kailangan na mag-ingat. At ang huling bagsakan, sigaw na ng pamatan. Pagkabagsak sa langit at ang mga babagsak, mawala na kasi bawal paalala ka kami, pero okay lang. Pati si Kiko, magaling pa rin, kahit kapatman, para ang dala na binabalik ko sa birthday mo. Napakasaya ng parang birthday mo. Alam mo na siguro ang ibig sabihin na hindi kailangan. Pero pwede. Kaya na lang magagawa niyo bago medyo mag-lista, di mo naisip na pwede mangyari magkasama-sama lahat ay kasama pero di na rin. Sa akin, sa inyo, ganyan lang para mga sista. Pag nandito na si Kiko, si Chico at si
Hiningal.